Hi guys! Ayan, so magandang magandang araw po sa inyo lahat. Magandang umaga po. So ngayon po ang oras is alas 7 po ng umaga po dito sa Japan. So ano pang gagawin ni Kindness? Siyempre, magluluto tayo ng almusal guys. Pero this time, kakaiba po siya kasi siguro hindi naman siya kakaiba. Kaya lang hindi kasi, pag almusal kasi sabihin natin na fried egg, yung hotdog, or tinapay. Ngayon naman, parang tatlo kaming nagki-craving. Kaya ang gagawin po ngayon ni Kindness, tatlo rin po yung lulutuin natin. And then, pakita ko po sa inyo guys kung ano ba yung mga lulutuin ko, di ba? Ginoo. <laughs> Kanya-kanya ng mga gusto guys. Eh, syempre, paminsan-minsan lang to magkaroon ako ng mga ganito ng mga pagkain. Kaya itry ko na lutuin ngayon. So, actually, hindi naman tayo expert talaga guys sa mga pagdating sa mga ganitong lutuan. Yung hindi kasi ako talaga kusinera talaga. Ayan. So, nagluluto lang ako guys kung ano yung alam ko. Yan lang po. And then, sinishare ko lang po sa inyo guys kung ano naman yung almusal namin ngayon. Okay? Ayan po. So, ito po yun guys, ang aming almusal ngayon. Ang magluluto po si Kindness ng hot cake. O, diba? Nakaready na po yung ating harina guys. So, sa Japan kasi guys, maganda po yung kanilang ano dito kasi may pang hot cake po talaga na harina. Parang may mga timpla na rin siya. And then, magdagdag ka lang po. Ayan. So, magdagdag lang po ako ng fresh milk nito. And then, yung ating saging. Yes, nakabili po si Kindness ng saging. And then, yung anak ko po kasi guys, gusto niya ng minatamis. And then, gusto niya rin ng pinaypay. O, diba? Nako, mapapasabak tayo sa kusina nito ngayon. And then, kasi gusto niya ng hot cake, gusto niya ng minatamis, gusto niya rin ng pinaypay. Siyempre, hatiin ito ni Kindness kasi hindi rin namin mauubos yung minatamis kasi yung anak ko ang mahilig. And then, syempre guys, may kamote rin po tayo. Ayan, so magluluto si Kindness ng kamote. Ito naman yung favorite ni Kindness talaga. So, ang kamote sa Japan, napakatamis po. Ayan, so hindi sila nawawalan dito ng kamote. Lalo kapag summer, ang dami po. Ayan, so yung saging lang talaga, wala sila dito sa Japan. Ayan, kung nakikita niyo po guys, oh, from Philippines. So, di ba? Ayan, nakaka-proud. Okay? So, ayan guys, umpisahan ko po muna ang pag, ano ko doon sa kusina. Alright?
So, syempre guys, unahin ko guys yung ating kamote dahil madali lang to, lutuin lang siya. Lagyan na lang natin ng konting tubig. Yan. So, thank you kaayo diay sa mga nagsubaybay kay Kindness sa nagpunta kami sa fishing. Yan po. So, ngayon, nakapagpahinga guys kasi araw po ng Lunes. Kahapon po kami umuwi, di ba? Tapos sobrang traffic. And then talagang ilang minutes kami sa tunnel. Ayan po. So thank you yun kayo sa pag-uban ninyo sa kuha permente sa akong mga na-upload na kung saan nagbiyahe kami. Tapos imagine mo guys, hindi ko lang talaga siya na-vlog kasi mula nung 2 p.m. kasi kami umalis dun sa dagat. And then, syempre, na-traffic pa kami dun sa may tunnel. Mas lumala nung, kasi nga may holiday sa Japan, di namin akalain na ganung oras pala lahat maglabasan kasi sa gabi ang event. Ayan, tapos yung ibang mga lugar na nadadaanan namin, grabe ang traffic din. Kaya nakarating kami sa bahay ng alas 7. Almost mga 5 hours ang biyahe namin. Grabe. <laughs> Napagod. Kaya sarap ng tulog ko pag uli ko kagabi, naligo agad. Tapos, ayun, nagpahinga. Tapos ngayon, nagising. Ayan, ito naman ang gagawin ni Kindness, di ba? So, ayan guys, yung ating kamote, nilagay ko lang po sa aking malaking kaldero, di ba? <laughs> Malaki talaga, no? <laughs> Ayan. So, anuhin ko muna to guys, ha? Okay, hanggang sa mamaya-maya is pag maluto na. So, ayan guys, nakaready rin po yung ating pang hot cake. O, diba? Bonggang-bongga ang ating harina guys. And then, lagyan ko siya ng fresh milk lang. Ayan po. So, mura tag mag-bake-bake ani guys. Kaya pag wala tayo mahimo ani kay favorite man sa akong anak, ang hot cake. Ayan. Wow. Tapos guys, lalagyan ko ito mamaya ng konting sugar lang po. Kasi yung harina nila sa hot cake dito, katulad po kanina guys, nabanggit ko, timplado na po kasi siya. Kaya, wala ka nang idagdag. Yan, dagdagan mo na lang ng pwede po water, pwede din po fresh milk. Pero yung, syempre, ang Pilipino guys, kay palami man. <laughs> So, fresh milk yung ilagay natin. Yan. Then, ito po yung ating butter. Ayan. So, hindi po oil ang gagamitin natin ngayon. Butter po. Okay. So, napakadali lang naman guys. Dahil nga po, timplado na po yung mga hotcake nila dito. Wow.
Tapos, lagyan ko na siya ng konting sugar para may konting lasa po. Ayan. So, nasa inyo na guys kung gusto nyo lagyan ng itlog. Pero kay Kindness, hindi na po dahil may timpla na po ang kanilang ano dito guys, yung kanilang yung harina nila mismo. Ayan. Para mag-ano talaga yung mga asukal, di ba? Buntag pa lang sa'yo guys, wala na si Kindness, oh. Exercise na. <laughs> Sanay lang po talaga guys na ano, yung medyo maaga ako nagigising. Actually guys, 5 a.m. ang gising everyday ni Kindness. So, katulad po ngayon, nasanay na po talaga ako na kahit late ang tulog natin minsan, nagigising talaga ako ng maaga. Sign of, huwag na natin banggitin guys. <laughs> Alright, ayan po. Ayan. So, ito lang yung gusto ko sa ano guys, sa hot cake yan. Para hindi masyadong malapot. Yung parang may tubig-tubig pa siya. Okay? O, diba? Dali, nakayo guys. Pwede na siya luto. Tapos na yung tiyok-tiyok pag-ayo. <laughs> Wow. So, wala na naman ang diet ni Kindness nito guys. Kasi syempre tatlo lang po kami. Nagluto ka ng kamote, nagluto ako ng minatamis na saging, pinaypay, tapos may hot cake pa. O, diba? Mukhang hindi na tayo mag-lunch siguro nito, no? So, paminsan-minsan kasi maganda tong ganito guys. Kasi parang makaiwas ka rin sa mga karne. Ayan. Wow. Okay. So, maya-maya guys, update ko lang po sa inyo at tingnan ko muna yung aking kamote. So, this time guys, habang nagluluto pa tayo ng kamote, chinek ko na siya guys. Wala pa, hindi pa siya pwede. Ayan, so habang naghihintay tayo sa ating kamote, nagpainit ako ng kawali at ito po, ang butter po ang nilagay ngayon ni Kindness para sa ating hot cake. Okay. Ayan, so hindi naman ngayon ko lang siya na-vlog, itong paggawa ko ng hot cake, pero halos na ano ko na rin to guys, nasi-share ko na rin po ito. Okay. Ayan. Kahumot guys. And then syempre, ilagay na po natin yung ating hot cake guys. Yung ating ano natin ng harina kanina po. Ayan. Alright. So, pakunting-kunti lang yung ating hot cake guys. Hindi gaano kalakihan. Tama-tama lang po. Para naman hindi maumay sa isang subo lang. <laughs> Kasi pwede naman balik-balikan buong araw. Okay guys.
Alright guys, at balik rin natin guys yung ating hot cake. O, diba? Parang expert talaga magluto ba? Oo. <laughs> Yan, medyo tambok-tambok itong hot cake guys. Pero hindi man masyadong malaki, diba? Malaki yung bilog. Tama-tama lang. Alright guys, at ito na po yung ating hot cake. Yan, luto na po ito guys. Syempre, diretso ko na po ito dito. Ayan. Diba? So may buena mano na tayo na luto. So ayan, so sunod-sunod ko lang guys. Tapusin ko lang po ang pagluluto ng ating hot cake. Okay? At this time guys, luto na rin po yung ating kamote. O, diba? Mas pasakay guys. At least makatikim na naman tayo ng kamote. Magkape-kape guys. Uy, kalamian ni Jude. Ambot na lang. <laughs> Favorite yun ni Kindness. Kamote. Lalo na ang kamote sa Japan guys. Napakatamis talaga ng kamote nila dito. Yan. So nagtry akong magtanim nito noon pero hindi ako nag-success sa pagtatanim ko nito guys. Pero may mga plano na si Kindness sa sunod na mga tanim natin. Okay? Ayan guys, oh. Alright, luto na po ang ating kamoteng mainit na mainit pa. Okay? At habang ang ating namang hot cake, ayan. At balik rin natin. O, diba, busy-busy si Kindness. <laughs> Left and right, ayan. Alright guys, at ito na po yung ating hot cake. Lutong-luto na po lahat. Ito po ay 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ayan, 12 piraso po ang nagawa natin na hot cake. Okay, so isunod naman natin ang saging. O, diba? Tapos na yung kamote guys, saging naman ang isunod natin. Alright, so medyo malaking trabaho pa ang saging dahil pinaypay at minatamis po ang gagawin ni Kindness. Okay? Ngayon naman guys, ang ginawa ni Kindness, ano na ako ng harina para sa ating pinaypay, diba? So wala lang ni siya coloring. Hindi ako naglalagay ng coloring. Kahit meron pa po akong mabibili sa Philippine Foods po dito, hindi ako naglalagay ng coloring. Ayan. Okay, so hindi lang siguro sanay si Kindness sa paggamit ng coloring. Okay? Ayan. So ikot-ikutin natin mabuti guys. At after nito, magpakulo na ako ng mainit na yung tubig po. Lagyan natin ng kunting asukal dahil minatamis na saging naman po. So hatiin lang ni Kindness. Okay? Kaya hindi ito masyadong karamihan guys, yung ating harina dahil hinati natin yung saging. O, diba? Para-paraan lang, para iba lang yung matikman natin guys. Iba-ibang panlasang Pinoy. <laughs> Alright.
So, ito na po yata ang ating saging guys. At syempre, nagpakulo na po tayo para sa ating minatamis. Ah, diba? Hi! Gwapa ka kung saging tanaw, no? So, syempre guys, diri sa Japan, ang among mga gusto guys, mga inani jud, yung mga saging, kamote, ayan, yung lutong Pinoy jud kaayo. Kaya dito sa Japan guys, madalas talaga pag nasa bahay ako, craving ko talaga is pagkain Pilipino. Yan. Kaya pag umuwi ako sa Pilipinas guys, hindi ko alam kung ano yung uunahin kong kainin. <laughs> Yan po. <laughs> Kasi di ba, konti lang yung time natin na ano, mag-uwi sa Pilipinas. Kaya minsan sa isang araw sinusulit ko talaga yan. Tapos pupunta sa mall, hanap-hanap ng mga squid ball, fish ball, ganun, mga bingka. Ay, Diyos ko, kalami. <laughs> Okay? So, yun guys. At anuhin ko muna to guys kasi nga yung oras natin, di ba? Para mas mabilis. Okay? So, ito na lang ang lutuin ni Kindnesh. Alright guys, ito na po yung ating saging guys. Ayan, nilagay ko na sa harina at maya-maya ipaghalo lang natin guys yung ating pinaypay, o diba? And then yung ating saging naman na minatamis, ayan, naka-slice na po siya. Okay? At syempre guys, nagpakulo na rin po kasi ako ng tubig, kaya ilalagay ko na lang po ito ngayon. Okay? Alright guys, at yan po, naluto ko na po ang ating, sinimulan ko na pong lutuin ang ating pinaypay. O diba? Wala na siya harina guys, kung sa kuwan pa magluspad, lagi na siya ron. <laughs> Okay, so yun lang, lalagyan natin ng white sugar, kaya pinaypay pa rin po, okay? And then yung ating, nagpakulo na ako guys ng ating saging, yung ating minatamis po na saging. Wow! Kalami ba? Okay? Alright guys, tapos lagyan natin to ng vanilla para mas lalong masarap at mabango. Alright guys, lagyan ko lang po ng kunting vanilla yung ating minatamis na saging. Wow, para mas lalo na humot yan siya, no? <laughs> Okay, so mamaya-maya po, update ko lang po sa inyo guys kapag naluto na po lahat ito. Okay? At syempre guys, habang naghihintay po tayo na maluto po yung ating pinaypay, konti na lang po, luto na rin po yung ating minatamis na saging. Ayan. So hindi naman karamihan guys, dahil nga po tatlo lang kami. Ayan. So tapos may nilagay na po na vanilla si Kindnesh. O diba? Ay, init kayo guys. Ganyan lang po yung ating simpleng minatamis ni Kindnesh. Ayan. Pwede masarap din po lagyan ng mga tapioca. Ayan, kung ano-ano pong mga flavor na gusto niya. Pero ito lang po talaga ang ginawa ko po guys. Kasi ito lang din ang gusto ng aking unika iha. Alright, ayan po.
This time guys, luto na rin po yung ating pinaypay, o diba? Simple ra kang pinaypay ni Kindness siya, wala gitay gibutang gani na coloring. Ayan. So ito ay harina lang po ang nilagay ni Kindness. Okay? Ayan po. So, serve ko muna ito sa table guys dahil may pasok po yung aking unika iha ngayon sa work. Alright? Alright guys, tapos na po tayo sa pagluluto ng ating almusal. Ayan, may hot cake. Yung ating minatamis na saging. Ayan po. At syempre guys, yung ating pinaypay. O diba? Sus, perting lamia sa ano ni Kindness sa breakfast na to karon. And then yung ating kamote, o diba? So yung anak ko guys ngayon is pumasok na sa work. Ayan, may ano, bawas na po yung ating hot cake guys. Siya na po ang nauna. Tsaka yung ating minatamis, nabawasan na rin po ito. Tsaka yung ating kamote. Ayan. Siya po ang pinauna ko na kumain dahil nga po may pasok po siya. Kaya sabi niya, "Mama, mamaya pag uwi ko, dapat meron pa yan." <laughs> Ayun. Sige guys, at ihatid ko po muna ang aking unika iha. Ayan. Kasi kailangan po niya magtrabaho ngayon. Baka malate po siya guys. Alright. Hi guys! Ayan. So, hatid ko muna yung aking unika iha guys. Nabusog ka ba sa niluto ko?
Mm-hmm.
<laughs> Ayan, so ayan guys, ihatid ko muna ito, di ba? Ano talaga, buhay Japan, nanay. <laughs> Busy-busy po. Alright, ayan po. So, ayan na po guys, at nasa kalsada na po si Kindness. Ayan, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ohayo gozaimasu, Nihon. Alright guys, so ngayon is ito po, maaga po ang pasok po ng anak ko ngayon. Ayan po, so hindi naman po 8 hours ang trabaho niya, na madalas po 7 hours, 6 or 5 hours po yung kanyang trabaho. So hinahayaan ko lang po yung anak ko guys kung anong gustong oras niya pong pumasok. Alright, ayan po. So nandito na po tayo guys sa workplace po mismo ng aking unika iha. Alright, ayan po. So kapag nagbabas po siya guys, andyan din po mismo sa front ang kanyang baba. Kaya okay lang din po kapag nagbus po yung aking unika iha. At syempre guys, yung kanyang pamasahe din po sa bus, bayad din po ng kanyang company. Ayan. So sagot po lahat ng kanyang transportation. Alright guys, nakababa na po yung aking unika iha. Naglalakad na po siya guys para mag-time in po mismo doon sa loob. At syempre guys, ano pa ba ang gagawin ni Kindness? Siya uwi na po dahil excited rin po si Kindness mag-almusal. Dahil syempre guys, kapag nanay po tayo, palagi pong tayo ang huling kumakain. Alright, ayan po.
So, importante is mas maunang mabusog ang ating mga mahal sa buhay bago sila pumasok sa trabaho or sa school. Alright guys, at ngayon po is pauwi na po si Kindness. Siyempre guys, mag-isa na lang po tayo umuwi. Ayan po. At may music po tayo dyan guys. Ganyan lang po si Kindness kapag nag-iisang nagmamaneho. May music po talaga yan. Alright guys, at maya-maya update ko lang po sa inyo pagdating ko po sa bahay.
Alright guys, at nakauwi na po si Kindness at naihatid ko na po yung anak ko guys at nabusog raw po talaga siya at gusto pa nga niya na hindi ko raw dapat ubusin, magtira daw ako para sa kanya. <laughs> Grabe, hindi ko maubos yun guys. Okay, so nanigurado po siya. Ayan guys, yun po yung aking mga na-share na naman po sa inyo, ang buhay nanay ko po dito sa Japan. Yan po, busy-busy. Kapag ngayon rest day ko po, pero yung anak ko po kasi hindi kami magkapareho ng rest day po. Kapag holiday po sa Japan, mas busy po yung trabaho niya. Okay, ayan po. So isa po yan guys sa mga sinishare ko po palagi ngayon sa inyo na yung anak ko po kasi is nagda-driving school pa siya. So, importante po kasi dito sa Japan guys, may driver's license po tayo. Kasi nga, katulad po nito, buti na lang wala akong pasok ngayon na ihatid ko siya. Kung hindi, nagbabas na naman po siya. Okay? Ayan. At mas maaga po ang alis niya sa bahay kapag magbus po siya. Ayan. So, mas maganda dito guys kapag magkatrabaho ka po dito, may driver's license po tayo. Okay? Ayan po guys. So, yun po yung aking mga na-share po sa inyo sa umagang ito. Busy-busy po si Kindness. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre guys, mag-aalmusal muna ako and then, ayan na, magliligpit ako guys ng mga hugasin. <laughs> Okay? At maraming maraming salamat po sa inyong panonood at palagi na suporta kay Kindness. Thank you kaayo. Bye guys!